Ang initan. Kaya wala na din eh.
Hello, hello mga kautal! Yan, nandito tayo ngayon sa Bucana, dito sa bahay ng aking pamangkin na si Ricarda Pararejo. Anong ginagawa mo, Beshi?
Are, nagluluto na ang pananghalian.
O, ano bang ulam natin dyan, Beshi?
Tilapia ang ating ulam na tilapia.
Wow, ang sarap. Buksan mo daw, ang sarap naman. Ay, nagpiprito siya ng tilapia fresh.
Ayan. Yes.
O, tapos ito may kamatis sibuyas siya.
Na may pag...
Wow, na may patis na kami sili sa usawan sa piritong tilapia, mga kautal. Yan, ito ang bahay niya ni Ricarda Pararejo. O yan mga kaunesa, malandi ka. Oo. Yan si...
Kape na po.
Ah...
Ito.
Si Mateo.
No.
Ang nanay mo.
Ano?
Na, nasa ano ginagawa? Ay, may pangalawang channel ako. Ka Utal ang pangalan ko sa pangalawang channel. Pero wala pang laman, wala pang video.
Para, para, para.
Ka Utal, Official.
Utal.
Oo, pangalawang channel. Tama-tama, di ba? Utal ako. <laughs> Wala dyan si Louie. Magpapapicture sana ako din sa pangalawa kong channel. Yan po, ito po ang kay resort ni Konsehal Lando. Ayan. Lando Official. Dito tayo sa dagat mga konesa. Mm-hmm. Uy, may pukot. May pukot siya mga konesa. Ayan. Ay, pukot nga ba yun? Oh, nag-aalimasag. Ayan oh. Ayan mga konesa. Ako, galawang kamay ko ah. Ayan yun oh. Hindi pala pukot yun. Ako po, nakakaloka. Ano pala yon? Nag-aalimasag sila. At saka nag, ano, namamanti. Oh. Oh. Yes, alright, baby. Wow, ang ganda ng ano, ng hangin, ng sariwa. Ayan, oh, resort ni Konsehal Lando, mga konesa. Ayan. Hmm. Ah. Mm-hmm. Okay. Hmm.
Ah, masarap ng hangin presko mga Konesa. Okay, tayo muna din eh. Maggala-gala muna tayo mga Konesa. Yes, alright, baby. Okay. Dito lagi nag-i-stay. Nag-i-stay si ano, si Morocco. Tsaka si Kahaw. Pag nagla-live niya sa, res sa res resort ni Consel Lando. Hmm. Hmm. Yeah. O, Mateo, hindi ka yata pumasok. Ha?
Wala.
Hmm. Puro sugalan. Ano si Charito?
Wala yan.
Aba, ang ginagawa doon?
Papagamot.
Ah.
Papagamot yan.
Kinamutya. Ilang araw na siya, ilang araw pa lang.
Wala, may kita, may kita na lang. Ay, makapila yun.
Ah, kahapon lang ba? Hiya, magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Beshi, tingin muna, Beshi. Shout out.
Ay, shout out.
<laughs> Hello, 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 hello mga kautal.
Sandara!
Ito po ang aking pangalawang channel, Ka Utal Official. Yan, ito ang aking pamangkin si Matepo. Matepo!
Alright.
Ari si Kautal.
Ikaw, tal, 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 tal.
Yeah, Ka Utal Official. Malagyan ng, malagyan ng isang channel para may laman.
Ito na, edit.
Wala si na Idol Japer, wala si Lowy, pero si Kamuning nandini sa bahay. Oo, nag-i-edit, busy-busy. Ang laki ng ipinayat, <laughs> kabablag ng kabablag. Kapayat, pumayat na ngayon si, si Kamuning Official mga kaonesa. Nandito tayo ngayon sa bahay ni, ni na Idol, kay Pinuno. Yan, mga kaonesa. Suportahan po, please, pasupport po sa channel ni Ka Utal Official, mga kaonesa. Alright, si Lowy wala din, busy. Nagbablog.
California. Hi, Sir Pete.
Ayan, si Ana. Ayan, si Ana po mga kaonesa. Ah, shout out ko kay Ana, shout out po kay Matepo Official. O, ayan ang dagat mga kaonesa. Ayan, mga kautal. Ayan, nandito tayo sa dagat, sa Bucana. Talagang hinahanap ko sa Lowy. Wala sa Lowy, wala sa ang Lola Match. Pagoda, lagi daw siyang pagodas, magbablog. At napakasipag naman talaga ni Lowy mag-vlog mga kaonesa. Ay, mga kaonesa. Mga kautal. Yes, alright, baby. Okay, mga kaonesa. At dito tayo sa... Tayo, pupunta tayo din sa kabila. Hello, Beshi!
Shout out.
Oh, pasupport po sa, sa, sa ano sa bagong channel ni Ka Utal Official. Kautal. Yan. Wala pa tong video.
Ah, wala pa.
Oo, nagpa- nilagyan ako ni Carpenter ng channel Ka Utal Official sa pangalawa. Okay.
Ay, di, di tayo. Ay, lima tayo eh.
Apat. Apat. Apat.
Oo nga. Sa mas maganda. Order na.
Wala silang show.
Ayun na po, apat na. Ay, meron pa pala. forty-eight years.
Meron pa ako nakasalak. Nakakaya ko tayo.
Ah.
Maya ng ano, chicheria. Picture din tayo doon.
Oo nga.
Halika dito. Tagal dito na
Ayan, nandito kami ngayon. Na-order na kami ng...
Anong atin?
Eh, kukuha na kayo.
Ano ba?
Ako, ano, halo-halo.
Oo, regular. Ang halo-halo.
Ah, regular.
Regular.
Oh, regular. Regular halo-halo.
Apat.
Ah, ah.
Ang available.
Oh. Malinaw nga.
Ito malabo kasi pero ito pang kanina.
Oo, may parang malabo pa nga ari eh. Oh, ang linaw ng video. Ano, ang ganda. So, yung mga konesa, sumurat kami ng daan. Pagkagaling namin sa Warter, kami nagmerienda ng mga beke. Nako po. Ay, nandini po sa... Dito kami sumurkat ng daan sa Palayan, nakakaloka. Mm. Kaya ang daming sasakyan doon sa highway. Hindi makalabas-lampas kasi may checkpoint na. Ay, nako! Paglabas namin ng water, kami pa sakay sa motor ng aking pamangkin. May checkpoint na! Ang dami mga nakaparadang checkpoint. Sko, busy ako, nagto kami dumaan.